Slice of a moment.
Giliw, boom, ay, mo ka din, giliw.
<laughs> Yeah, mga giliw, for today's video, magba-vlog na naman tayo ng prenup. Nandito tayo sa Nangkaan. Nangkaan ano to? Loklok. That's it. Let's go. Yan na, mga giliw. Ito na yung view. Uy, daming fish.
Ay, barya.
Hindi. Go, go, go. Mga bi, hi muna, mga bi. Gutom ako. Gutom ka. Kawawa ka naman. Dapat, yun ang bahay ni Enrique. Morning. Ay, ina. All set, mga giliw. Yan, pag naghihintay, maglalaro muna. Level 3. Yan, mga giliw. Lalapang na muna. Tapos na yung aming first set na hindi na nalaman, napakainit. Hi! Oh, hi guys! Woo! Sunog, mga giliw! Punta na tayo sa baba. Hi!
Ambitzki, giliw.
Woohoo! Oh, kita kayo pag kayo nag-slide dyan, <laughs> kita ko kayo din. <laughs> Yeah! <laughs> Putik na yan, camera pa'y madudurog. Ay, inang! Hindi bagang hindi. Oh, talaga naman. Butit may halo-halo pa pagarne.
Live na live na kayo. Init siya. Tapat na tapat tayo sa kaarawan.
Ready? Hagis and holding us na kayo, ma'am, sir.
Parang nose to nose na.
Ready, hagis, and 3, 2, 1, tago!
George. Yo, kaganda gilid.